Mga ka-Meljen, narito tayo sa ating fishpond. Ito yung mga apo na nung una kong nilagay na hanggang ngayon ay hindi pa nalalagyan ng bagong fingerlings. Ating i-update yung kanilang mga apo. Ito yung nakatatlong ani na. Tuloy-tuloy lang ang kanilang pagdami. Tara! Ito yung ating mga tilapia pa natitira, yung mga anak na ng ating unang mga alaga. At nakapag-ani na uli ng malalaki. Yung maliit. Ito hindi na masyadong naalagaan dahil uh, naghihintay nga tayo ng fingerlings. Pero matagal dumating ang fingerlings dito sa isla. Kaya mapakain di man, at ang pamakain ko nga ay pakain muna ng baboy. Dahil dito hindi nagre-retail ng mga pakain sa isda ng tate. Kaya hindi pwedeng bumili ng pakilo-kilo, sako-sako. Kaya habang naghihintay tayo ng fingerlings, hindi tayo makabili ng ganyang kadami dahil ito na may mga inbred na, dahil anak na ito ng mga dati nating alaga. Pakainin natin ng feeds R two. Pakain muna natin mga lubog. Oh. Dati floater ang ating pakain. Ngayon nasa na sila sa lubog dahil ang pakain natin ay R two. Marami pa rin sila. At pwede na uli, malalaki na naman. Oh. At pagdating ng ating hinihintay na fingerlings, ay atin itong i-harvest ng lahat para mapalitan na lahat. Para sabay-sabay ang kanilang paglaki. Uh, dahil pag bibili tayo sa sako, hindi naman ganyang karami ito dahil ito yung mga tira-tira na lamang. Kaya hintay-hintay lang tayo ng fingerlings. At hindi pa rin tayo nakakapagpatayo o nakapagpagawa ng bagong fishpond na malaki-laki. Dahil kinapos tayo sa budget at nawala yung trabaho, at ngayon may trabaho na uli, pwede na tayong makapagpagawa na uli ng ating fishpond. So makapanggawa na tayo ng malaki-laking fishpond. Nakakarga ng libo, mga two thousand peraso na tilapia. At ito lalagyan natin ng five hundred peraso. Dahil hindi naman kalaki ito, maliit lang. one meter ang lalim ng ating tubig. Pero ngayon pinababaan natin dahil kakaunti nga ang laman.
Na mga ka-Meljen, itong update natin doon sa ating dating uh, inaalagaang mga tilapia. Okay, salamat sa inyong panonood sa aking channel. At maraming salamat sa inyong pagsuporta.